Hello, hello! <laughs> May naisip na naman na ano guys, na akong gagawin. So, may naisip ako guys! May pa-prank na naman ako! So, I have bagoong. Shout out. Shout out mahal sa bagoong mo. And I have t-shirt. So, gagawin natin putok. <laughs> Potok. Putok. Putok sa kilikili. <laughs> Silalagay natin. Wala siyang kaalam-alam. Bagoong ilagay natin. So, lalagyan ko to. Tapos, isampay ko sa labas para mag-dry siya. So, may gagawin na naman si Irina. Nakataratanduhan. Kataratanduhan. Ano man? <laughs> Kataratanduhan. Ano ba? Tama ba, guys? <laughs> Kataratanduhan. Bo? Ano gid ba? Confident, confident talaga. <laughs> Okay, model ng Emars brand. Baka naman. So, gawin natin. Maglalagay ako, guys. Wala pa siya. Ilan sila sa loob eh. So, ilalagay natin ito, guys. Oh. Sa kilikili. Tapos, ipa-dry natin mamaya. <laughs> Para putok sa batok. <laughs> Halimuyak na mamango. <laughs> Oh my gosh! So, kailangan ipa-dry natin ito, guys. Para hindi lata. Ano ba yan? So, isasampay ko na ito, guys. See you later. Ayan na, guys. Naka-ready na ang ating t-shirt. So, later, later. See you later. <laughs> Ayan. Ay, mahal, no? Para kami naka-vlog. Hindi, ipakita mo ng sweet kuno kita. Ng ano, ng sweet, ha. Ang bayan mo ko.
Tapos?
Bayan mo nga ako. Ayan. Parang <laughs> sweet-sweet ba? Di ba? Matagal na lang hindi, ano, way mo na ako ginalambing ba? Nando kay na. <laughs> Ganyan lang. Akbayan mo ako. Tapos, ano, pakita natin na sweet tayo. Pakita natin sa mga viewers natin.
Okay.
Oh, kiss mo ko.
Oh.
Nan, sweet to, sweet daw tayo. <laughs> Ano, <laughs> gamot? Di ba? <laughs> Sweet ba? <laughs> Tara tayo. <laughs> Wag kang ganyan, mahal. Huwag kang duko-duko, mahal. Kaya nga, ano, ang ganda ng, ano, mahal ba?
Nang, may bagong ah.
Ano? Di na mag-uwan.
Bagong nga po. Sabi ko bagong eh. Isip. Sabi ko. Hala ko.
Yes! Ah.
Bagong talaga.
Mabango ba?
Bagong.
Baka ba yun?
Bagong talaga.
Amot?
Eh. Ay lang.
Success!
Bagong bala. Paligo to.
Peace!
Talaga naglagay ka pa ng bagong ah.
Kaya na pa ito nakaplano yan. O, di ba guys, na-prank ko siya guys. Peace, sabi ko, mag-sweet-sweetan kami sa camera. Hindi niya alam na nakaplano na si Irina. <laughs> Yan guys! Thank you for watching!